Ito guys, nakapulot ako ng shells. Shell, seashells.
May data tayo, may data. Meron.
Walang ano po? Ay! Wait lang. May ano eh, may signal yung mga senior. Meron.
Meron.
Ginamit kasi ni Tiana.
Akin na ako maging cameraman mo. Dali. Ako cameraman mo ngayon. Dali, doon ka.
Doon na sila guys, maligo na. Maligo na daw sila. Ang tahimik, walang tao. Wala palang tao nagpunta dito. Tahimik-tahimik. Kasi walang tao. Walang nag-swimming-swimming.
Parang ano talaga siya, yung seaweed. Ah, lumot pala talaga.
Masasa Tingloy, Batangas.
So guys, sightseeing lang kami ngayon. Ito si Mama. The rocky, rocky road. Oh, di ara, diri ah. Anganan. Nahubas na. Nahubas na. Dami ng mga ano dito, oh. That's the rocky, rocky roads.
Ano kayong budget dito?
Ito na. Huwag mo nang questionin ang ating government. Ito na si Mama. Napatingin na lang sa kanya sirang konkreto. Nahugno man eh. Nahugno ang konkreto. Nahugno man jud na kay wala man ni bato man ang nasa ilalom ang base. Ma! Bisan mo na kaya? Unsa man niyang gipangita diri ah, uy. Nao, namunit. Namunit unsa kaha na. Layo na kaayo ang amo ang mga kauban no, tuwa na didto ah, di na namo maabtan sa mong mata. Di na makita kay nag-una na. Ang siya kay namili pa og mga bato. Oh, muramig naglakaw sa
Pag nindot pag moabot ang tubig dinhi, ani na lang maglingkod.
<laughs>
Ani ra pud maglangoy-langoy.
Unya kay wa may tubig.
Pero kay layo man ang dagat. Mabuti dinhi siguro kung taob.
Oh.
Pero hunas man ron mo nang walay dagat. Wa dito sa layo.
Oh, nya unsa tayo buhaton karon?
Mas layo ang dagat.
Unsa may ato buhaton karon? Kay wa may tubig dire.
Walay tubig.
Dito na ta.
Oo.
<laughs> Unsa man ka uy? Bilisan mo na. Wa na nato kay sila kita oh. Kinabiyaan na ta.
Padungoy. Susunod po ta.
Wa asa man gud ta paingon. Bilisan mo na.
Ano man ang naisunod man ta?
Ito man ta sa dagat.
Ha?
Tara na. Biyaan jud ni sa biyahe.
Bato, kasi makakita tagbuka kuan. Diamante ani mga bato dire.
Ayan na sigig pamunit.
Ribe.
Ay na diha kay naanay kuan.
Ha?
Ayaw na diha ah, kay naay nakapwesto diha ah. Ikapoy na ka. Kapoy nagbumaktas.
Picture ko.
Human na jud.
Mana?
Oh. Sige, wala.
Matalas dyan, matalas.
Ikapoy na siya bumaktas, guys. Tanawa ang amo ang baktasan o di na makita. Tapos nabiyaan nami sa among mga kauban. Kay hinay kaayo ni glakaw. Hinay kaayo glakaw oh. Ah, gisawdan kasi baka na ay kuan.
Diri kung law ng tubig.
O, nana pod si Ja.
Langoy-langoy yan sa hindi.
Ayan. Unya kay wala lagi tubig karon, asa naman ta?
Tubig, asa rang dapit ang tubig ron, no?
Tuwa dito sa kuan ng tubig.
Palayo naman ang tubig.
Oh. Wala ka dag ka kanindot lagi sa mga bato diri ah, guys. Oh. Ipang
Padiri na ang kayong tao. May padiri kay doon rang dagat oh.
Ikot ka, ma. Oh, ganda.
Hi.
Sandali.
Hi. Ikot ka, ikot ka. Harap. Oh, hi. <laughs> Ito ara ang dead end. Oh, nindot pa niya buhangin diri. Oh, ito na. Bagal kasi ni Mama eh. So guys, ito na yung mga kasama namin. Ito na naman siya. May ano siya, may sariling mundo. Ma, hindi pa tayo dito.
Ma!
Ma! Hindi pa tayo dito. Hindi pa tayo dito. Hindi pa tayo dito. Ate ka na. Guys, siya. So guys, ito na yung mga kasama namin. Nabutan na namin.
Yan ba yung bagong cellphone?
Hindi, luma. Aray ko.
Ah, saan yung bagong cellphone?
Ayun, iniwan niya.
Bakit?
Lobat. Ito na. Hello.
Asan yung vlog?
Hello. <laughs> Ito, ako cameraman niya ngayon.
Hi.
Hi. Welcome to my vlog. Down. So, naabot na jud mi diri ah, guys, sa Pampang. Di man ni sila manglublob. Magkuan ra. Magpahulay ra. Paabot ra alas 7 kasi hanggang alas 7 ra man ang kuan diri ah, open. Oh, hunas lagi ron.
So, di ara mi diri, abot na mi.
Ay, dito na tayo.
We are sa Vienna.
Yung ano, upuan.
Oh, magkuan mi. Naglatag na sila. <laughs> Oh, namunit na pod si Ja. Para isa oh. Nagpicture picture pod siya iya. Wala nindot sa kuan ay. Kanindot sa hapon. Oh, kalami sa dagat. Hi guys. Hello.
Hi.
Ora si mama namunit. Namunit na po siya mga lugod. <laughs> Mga lugod. Mamunit ta og mga lugod. Kini oh, nindot kayo ni panlugod ba?
Nay. Nay. Nay.
Ah.
Mama, mama, tingin ka.
Asa ta karon?
Saan daw tayo, ma'am? Saan daw tayo ngayon? Yeah. Naghahanap si mama ng ako sa ano.
Panlugod man imong gikan na.
Nalublob na ta. Uy. Tuara, pangyapon. Hinlo diri dapita.
Picture mo nga ako, Day. Kita yung bundok.
Uwi na, gabi na guys, ginabi na.
Why are you so maarte?
Uwian na guys, ginagabi na.
Sasapakin na kita. Ako nagigigil na ako sa'yo, punyeta ka, ha? Hindi ka titigil, ha?
Ginabi na.
Ano yung pangalan mo?
Uwian na. Oh,
Kay basig matuwad ko. Uwi na. Ay, sir, mahulog ka, ha?
Danglog.
Gabi, ang dilim dito, guys, walang kailaw-ilaw. Kuan pa lang dire ah. Isang orasa pa lang.
Kahit isang bakal wala.
6:35.
Puro semento sa buhangin. Ninakaw ka mo. Kinurap. Kasi nakapagtataka, tingnan mo lahat ng natibag, walang bakal.